Hello everyone! Just checking kung okay ba. Hello everyone! Welcome back to my channel. Well, anyway, today I am so uh, blessed sa word ni Lord. Um, kakatatapos lang namin mag-service ni Piel and um, napakaganda ng message ngayong araw na ito. Samahan nyo kami, pupunta kami ni Piel sa mall. Mayroon na kaming bibilihin. Maaga pa na uwi si Missus kasi may papalit sa kanya ng one o'clock. So while waiting for Missus sa mall, maglilibot-libot muna kami ni Piel. Okay?
Uh.
Sa vlog na ito, um, mag-share ako sa inyo ng sentiments um, about moving to a different state. Um, so tara! Let's go! Let's go! Alright, so we're planning to move to a different state for the main reason na we think and we believe na meron kaming purpose sa state na lilipatan namin. Um, yung state na yon is, um, i-reveal ko yung name ng state um, soon. But right now, gusto ko lang i-share sa inyo yung aming, um, yung aking sentiment sa pag-move ng state. Personally, okay na okay na kami dito sa Hattiesburg. Napaka laid back lang dito. Very peaceful. At saka yung mga tao talaga ay napakababait. Um, naka-establish na kami ng church. So, very happy kami. Uh, nakakita kami ng home church namin dito sa Mississippi. Um, medyo nakabuild na rin kami ng magandang relationship sa aming mga co-workers, uh, sa aming mga sup- supervisors, and they are very um, understanding and considerate din sa mga minsan mga request namin when it comes to like mga P T Os. Marami rin kaming nakitang mga, mga nakilalang friends dito na Pilipino na Pag kailangan mo yung kanilang tulong, eh malalapitan mo sila. And at the same time, pagka kailangan mo ng kabanding at medyo nabobore ka na, 'di ba? Um, one, one message away lang sila. Um, makakasama mo na sila. Um, also, yung cost of living dito sa Mississippi ay um, below average. Hindi ko masasabing super baba, pero dahil 'di ba inflation at saka marami tayong mga what you call it, marami na tayong mara, tumataas na yung mga bilihin, medyo tumasabay na rin siya sa mga uh, mga states na alam niyo medyo mid yung cost of living. Um, so weather, sa weather naman, um, mainit summer, saktong lamig lang sa winter, hindi sobrang sobrang super lamig na kailangan mong mag winter clothes, ordinaryong jacket na medyo makapal pwede na. Um, ang question dito guys, eh bakit ba kami lilipat ng state? Um, well, number one reason is we think and we believe na maraming opportunity na pwedeng dumating sa amin pag lumipat kami ng state. Uh, also, naniniwala kami na may purpose at may plano si Lord sa amin sa paglipat namin ng state. Um, dito kasi guys sa Mississippi, medyo konti lang yung work opportunities. For example, um, yung hospital dito sa Hattiesburg, dalawa lang. Um, yung isa level two pa, sobrang toxic, and then yung isa sa amin level three. Um, next mo nang makikita mga hospital na malalaki sa Jackson, eh Jackson eh scary din doon, di ba? Um, hindi maganda mag-settle down. So, ayun lang guys, medyo nasisepangs kami kasi um, may ni-reveal sa amin si Lord. All of a sudden, parang sinabi sa, parang naramdaman namin na I think it's time to move to a different state. Kasi naniniwala talaga kami sa nire-reveal sa amin ng Panginoon. And um, i-reveal ko nga yung state na yon kapag soon sa aking mga susunod na vlog. Medyo na-busy tayo sa work kasi toxican ngayon sa E R and uh, hindi rin ako masyadong makapag-edit ng maayos kasi pagdating sa bahay, pagod na. So yun, pagpasensyahan nyo na si Nurse J B at hirap magsalita at nakabrace. Dahil alam nyo na, hindi tayo pinagpala ng magandang ipin at, at bite. So ayun lang guys, maraming maraming salamat sa pakikinig sa aking vlog. And um, I hope that you will continue to support my vlog kahit hindi ako masyadong nagpo-post ng mga videos.
I think I already have like seven hundred, close to eight hundred subscribers. It, sana makaka one thousand din ako soon. Uh, ayun lang guys, maraming maraming sa pakikinig and see you on my next vlog. Okay? Peace y'all, peace y'all, peace.